For today's vlog ay magluluto nga ho pala ako ng sauce ng kikiam at ng chicken balls. Tayo nga ho pala ay magpo-food trip dini ho sa aming boarding house at nagkayayaan. Ginayat ko na nga rin ho pala rin bawang at siling pula at pagkatapos nagsalang na ho ako dyan ng kaserola at maglalagay naman ho tayo dyan ng mantika. Kapag mainit na, ilalagay na ho natin yung bawang at sili. Tapos ilalagay ko na rin ho dyan yung paminta para daw ho medyo mahalang-halang kapag ginigisa. Ang sunod ko naman hong ilalagay dyan ay maglalagay tayo dyan ng kaunting tubig at maglalagay tayo ng kaunting pampalasa ng toyo at umami. Tapos habang pinapakuluan ko nga ho pala yon ay magtitimpla naman ho ako na ring harina. Harina nga ho pala yung ginamit ko diyan at 2 kutsara. Tapos lalagyan ho natin ng kaunting tubig at hahalu-haluin. Kapag nga ho pala tunaw na yung harina, ilalagay na ho natin dini. Tapos halu-haluin lang ho natin hanggang sa lumapot. Maglalagay din ho tayo ng asukal at kaunting asin, tapos kaunting suka para daw ho balanse yung lasa. Tapos halu-haluin natin hanggang sa kumulo ito hanggang sa lumapot. Atin nga ho palang titikman kung anong lasa na. At pag okay na nga ho pala yung ating timpla, atin ang hahanguin. Ang sunod ko naman hong lulutuin diyan aring kikiam at chicken balls. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali. Kapag mainit na ay maglalagay naman ho tayo ng mantika. Kapag nga ho pala mainit na yung mantika, ilalagay na ho natin aring kikiam. Yan nga ho pala ang una kong niluto. At ari mabilis lang naman hong maluto. Kapag luto na, atin ang hahanguin. At ang isusunod ko naman hong lutuin aring chicken balls. Kapag nga ho pala brown na, atin ang hahanguin at luto na nga ho pala iyan. Dahil luto na nga ho pala yung ating po-food tripin, tara mga kalinggit, kain ho tayo dini. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, pumunta na ho kayo dini at marami ho ako niluto. Ang kasama ko nga ho pala mag-food trip din sa boarding house, ay nga ho pala si Chris, tapos arin si Alan. Nung isang araw pa nga ho pala namin gustong kumain na rin, kaso nga lang ho wala kaming mabiling kikiam. Kaya nung paglabas ho namin nung Sabado ay meron nga ho palang tinda, ay bumili na nga ho pala kami at tamang-tama last day na ho namin sa pagpasok sa trabaho. Bay talagang nabubulol pa ho si Kalinggit, kahirap naman ho talaga mag voice over. Ari nga ho pala ay naganap noong Sabado ng hapon, paglabas nga ho pala namin ng trabaho. Kami nga lang ho sanang dalawa ni Chris ang kakain niyan, kaso nga lang ho, madami kami nabiling kikiam ay hindi ho namin kayang ubusin. Kaya naman ho, sinabihan ni Chris na si Alan ay pumunta din at magmimerienda nga ho kami ng kikiam at chicken balls. Pagkatapos nga ho pala namin kumain diyan ay nagkayayaan nga ho pala kami pumunta sa rooftop. Doon nga ho pala sa katrabaho namin. Dahil hindi nga ho pala nakapasok at masama nga ho pala yung pakiramdam. Bago nga ho pala kami makarating doon sa taas ay 3 hagdanan yung aming dadaanan. Dahil hindi nga ho pala namin naubos yung kikiam at chicken balls ay dinala nga ho pala namin din sa dalawa.
At dito nga ho pala kami tumambay at kasarap naman hong tumambay dini at mahangin. Tapos naglabas nga ho pala sila ng coke. Patay na naman ho ang aming UTI niyan. Kainaman na. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood at support. Ako naman ho, i-follow nyo at i-share nyo na rin. At mag-comment na rin ho kayo para alam ko kung hanggang saan abot yung aking vlog. Bukas ho ulit. Bye-bye!